DNA test sa bungo ng nawawalang sabungero, isang matinding pagsubok sa hustisya. Mahigit 2 taon na ang lumipas mula nang unang sumabog ang balita tungkol sa sunod-sunod na pagkawala ng mga sabungero sa iba't ibang panig ng Luzon. Karamihan sa kanila ay huling nakita sa mga sabungan. Ang ilan ay nasa mga online sabong arenas, habang ang iba naman ay basta na lang nawala na parang bula. Walang bangkay, walang saksi, walang malinaw na sagot. Tanging dasal at paghihintay ang baon ng kanilang mga pamilya. Ngunit isang nakakagimbal na balita ang gumising sa panibagong pag-asa at pagkabahala ng publiko. Natagpuan ang mga buto at bungo na hinihinalang pag-aari ng ilan sa mga nawawalang sabungero. Ang ilan dito ay narecover sa Taal Lake sa Batangas, habang ang iba naman ay natagpuan sa mga masukal at tagong bahagi ng Pampanga, Bulacan at Laguna. Ang mga labi ay agad na isinailalim sa masusing pagsusuri ng mga eksperto mula sa National Bureau of Investigation at PNP Forensic Unit. Ang DNA test ang naging sentro ng investigasyon. Gumamit ang mga forensic experts ng mga buto, bungo at ngipin upang makakuha ng DNA samples at ikinumpara ito sa mga buong pusong nag-volunteer na kaanak ng mga nawawala. Mula sa laway, buhok o dugo ng pamilya, ikinumpara ang genetic profile para matiyak kung may koneksyon nga ba sa mga nawawala. Sa mga ulat, 2 hanggang 3 bungo ang tumugma sa DNA ng mga nawawalang sabungero. Isa sa mga ito ay kumpirmadong biktima na sangkot sa kasong isinampa ng NBI laban sa mga armadong grupong sinasabing nasa likod ng mga pagdukot. May isa rin umanong bungo na tumugma sa DNA ng isang sabungero na huling nakita sa loob ng sabungan sa Santa Cruz, Laguna bago ito kinuha ng mga lalaking naka-face mask na sakay ng SUV. Ayon sa forensic report, may mga palatandaan na sapilitang pagkamatay. Bitak sa bungo, sirang panga at mga hiwa sa buto na maaring dulot ng matatalim na bagay. Ipinapakita nito na hindi natural ang naging kamatayan ng mga ito at posibleng pinahirapan muna bago pinaslang. Masakit para sa mga pamilya ang pagtanggap ng buto na lang ang natira. Pero para sa kanila, ito'y isang hakbang malapit sa hustisya. Mas mabuti na ito kaysa sa walang kasiguraduhan. Ani ni Aling Maria, ina ng isang nawawalang sabungero na nakilalang isa sa mga natagpuang bungo.
Gusto lang namin maiburol ng maayos ang anak ko at malaman kung sino ang may sala. Ang ilang pamilya naman ay naghihintay pa rin ng resulta. Umaasa na sana ay hindi kabilang ang kanilang mahal sa mga labi. Kasabay nito, nananawagan sila sa pamahalaan na ipagpatuloy ang investigasyon at ilantad ang mga utak ng krimen kahit pa umano'y may mga pangalan ng opisyal at kilalang personalidad ang nasasangkot. Hindi maikakaila na ilang ulat ay naglalantad sa posibleng pagkakadawit ng mga influensyal na tao sa industriya ng sabong, kabilang na umano ang ilang negosyanteng malapit sa mga sabungan at mga dating opisyal na may kontrol sa operasyon ng online sabong. Isa sa mga pinaghihinalaan ay kilala sa paghawak ng franchise ng e-sabong na ilang beses nang tinawag sa Senado para humarap sa mga pagdinig. Sa ngayon, meron nang nahahatulang sospek. Sa kabila ng mga DNA match, may higit sa 10 bungo at buto pa ang hindi pa nakikilala at patuloy ang pagsusuri sa mga ito. Ayon sa mga otoridad, kulang pa sa mga DNA samples mula sa mga pamilya, kaya umaapila sila sa publiko, lalo na sa mga may nawawalang kaanak na sabungero, na magpasa ng DNA para sa cross-matching. Sa ngayon, patuloy ang panawagan para sa transparency at accountability. Hangad ng mga pamilya ang hindi lang malaman ang buong katotohanan, kundi ang mapanagot ang mga nasa likod ng serye ng pagdukot at pagpatay. Dahil sa dulo ng lahat ng ito, hindi lang hustisya ang hinahanap, kundi ang karapatang mabigyan ng dignidad ang mga buhay na bigla na lang binura.